Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi, tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun ganon na sa tenga. Uupakan kita. Maniwala ka sa akin. Sa sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa ano ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon? Uh, magandang umaga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nag dumat nadatngan ko po sa barangay Elpo kasi po kami po nung panahon na yun, nag po at panahon ng COVID. Nadatngan ko po siya na magutim at mm, talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko, palini linisan po at palitan ng damit. Dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos po... Na nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga gano'n? Uh, wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya, sinasabi ko pa pong gano'n, dumating na po yung amo niya na si Mr. Ruiz. Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya? Hindi po, sir. Hindi po. Dito ko... sa salaysay ni Aling Elvi, tinawag, I'm sorry, Senator Padilla. Dito sa salaysay nung ni Aling Elvi, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. Hindi ko po At sinumbong mo na nandun si, si Aling Elvi sa Barangay Hall. Hindi ko po sinumbong yun sa Senator. Wala pong pagsusumbong. marami po doon pong mga tao na kasama ko po na kami po yung naka-duty sa Barangay Paano malaman ng amo na nandun yung kasambay? Ano po yun? Nag-iikot po kami. Tama, pagdating po namin sa Barangay Hulpo, na andun po si Nana LB. Uh, uh, Sen. Senator, Senator Padilla. siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Tinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Di ba? Yung sila yung mga frontliner. Uh, may paningin na ba siya noon o Bulag na. Ano hong tulong na natin po, kasi um, sa patas po ni Senator Estrada, yung kasambahay lo, nakaregister lahat yung mga kasambahay sa Barangay Hall. Wala po naka... Mr. Chair, pwede natin kasatanungin si Ma'am LV. Ma'am LV... Sasagutin mo pa yan, ha? Uh, oh, Ma'am LV, uh, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama? Opo, totoo po yun. Sino pong sinumbungan niyo? Mga kasama niya po doon. Tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Nasa loob? Siya... Sinabi niya po na sinasaktang kayo, kaya kayo nandun sa barangay? E, opo, sabi ko po, ipakicheck pa, e, po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon nga po ako pumunta sa kanya. Okay. So nakatakas kayo, sinabi niya sa kanya nakatakas ka, daladal mo yung gamit mo at sinabi niya rin sa kanya na sinasaktang ka ng amo mo, tama? Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko, baka po sabi ng amo ko. Nagnakaw. Na nagnakaw ulit ako. Tama. Okay. Tapos napakasinungaling mong tao kan, sarap mong Alam mo nang pakasinungaling mo. Gusto mo ilay detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa lay detector test, kukulong ka agad namin diyan sa baba. Sir, you know, so we might. Pakibukas yung mic. Ah, uh, yun naman po, sir. Alam ka ba naman magsinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling? Okay. Ikaw may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos probably na no, baka bayad ka sa amo. Baka sinuhulang ka ng amo. Ay, yun po, sir. Ang... There's no reason why she would be lying here. Alam mo, chairman kung nasa matinong pag-iisip ka kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito uh, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo, ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurender mo siya uli sa amo, napaka-walang napaka, ga, napaka, Hindi walang, pa, napaka walang yamo. Sir, hindi, excuse po sir. hindi po hindi ko po isinorender po, po yan at lalong hindi po ako tumawag sa amo niya. Eh kasi ang nangyari, naibalik siya ulit sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung ako si Barangay Chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madumi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa hospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, CHR, si HR, I, eh, kung sino-sino pa ang mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo. Hindi naman po, sir, ganun ang nangyari talaga po, sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Marami ang kasamahan sa barangay, pero, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod na mga kasamahan mo. Ang una ko nga pong hakbang, sir, akin pong pinalilinisan, sir. Hindi po yun totoo. Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya nagluma, naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right? Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elvis sa totoong buhay po. Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling? Ay... Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na pumunta sa barangay dahil na Hindi nga po namin. Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay? Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Dikit okay. me Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit ikunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay? Ang ano ko nga... Hap... Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay? Kung ako si chairman tapos ikaw yung barangay ko. Alam ko po, may kailangan po, pero po hindi... Exactly. <laughs> kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang susumbong. Therefore, tama itong sinasabi ni Ma'am kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan ay yun ay tulong mo. Sir, hindi naman po talaga ganun ang totoo nangyari. Yun po talaga yung nangyari. No, kasi sabi mo na sa akin eh, pupunta ka sa barangay ko ikaw si si uh, ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay. Galing na sa bibig mo eh. Na pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang hindi, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan. Pinasikaso ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Di... Kaya matapos mo siya palinisan, sana pinadoktor mo. Hindi po... Sana tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP. Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir. Mayagang ka, Kapitan. Mayagang ka magsalita. Pero uh, with the permission of Senator Tulpo. Isa-isa na lang po. Isa na lang po. Sig oh, sige po. Oh. Kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkano kadahilanan na hindi mo ginawa ang trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am LV. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito ngayon sa committee, sampahan ka dapat ng kaso. Sa of duty. Ayun po naman sir, ay nasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at nakalis po sa kanilang tindahan. Yung sinanil... mas lalo nung dumating yung kanyang amo, mas lalo ka dapat magtakas. Saan sinabi mo? Sandali lang. Hindi mo ba sila pinag-uusap? Wala naman pong naging reaksyon si Nanay Elvis. Sumama po naman siya ng kusa sa, sa amo niya eh. Possible naman yan. kaya nga siya lumayas tapos sasama kaya. ng kusa. Wala, wala pa nga po senator na ano siya reklamo po sa amin. Kasi, uh, yes, ipa but... Chair, ipaano eh, natin to? detector test and then kapag lumitaw na it sa lie detector test nagsinungaling to ikulong natin sa baba so kukulong kita kukulong kita napakasinungaling mong tao ka kapitan kapitan kilala mo ba yung amo ni LB ano po yun talang ano po may tindahan po sila yun lang po ang aming pagkakilala pero ni number po nila wala po kami kilala, po kilala po kilala po kilala tao yun doon kilala tao doon Yang kilala po siya na may tindahan. Kilala may tindahan. Nung, nung pumunta si Manang Elbiron, bulag na siya dalawang mata? Hindi ko rin po ma-sure, Senate Chairman, dahil po, pag ano nga po, ang una ko pong utos sa akin mga tanong, dahil may bowser naman po kami, kumpleto po kami, pinalilinisan ko po, po siya. Yun po ang una ko pong naging ano po sa nanay LB. Manang LB, nung kayo po ay pumunta kay Kapitan, uh, par, uh, dalawang mata nyo po ay bulag na o nakakakita pa kayo ng um, kalahate? Isang mata ko po, yung kanan. Po, ang, ang, kanan po ay nakakita pa. Opo. So nakaharap niyo po si Kapitan? Opo, narinig ko po yung sabi niya po sa amo kong lalaki. O oh, Sir Jerry, na parang nandito, nandito yung sampang, sang, sambahay mo, nandito. Kung, nandito. Tinawagan, tinawagan o magkaharap? Hindi, tina, para pong tinawagan, kausap. Wala po. <laughs> Kinausap sa telepono? Opo. Yung Jerry, yung amo mo? Opo. Oho. So, hindi totoo yung sinasabi ni Kapitan na kasunod mo na yung amo mo? Hindi po. So, Kapitan? Ah, Sandali, uh, Mr. Chair. Aling LV, ituro mo nga rito kung sino yung Kapitan na kausap niyo. Hindi po, makikita hindi, po. Hindi, hindi niyo nyo makikita? Dalala po ang boses. Dalala ko po yung boses. Po boses. Po boses. Bo, uh, nabobosesan ninyo? Opo. Pwede mong ilarawan ang physical condition nga, di ba? Magbalik? Yung naririnig ko yung tanong ng iyong abogado sa natatandaan mo... Uh, uh, yung, yan ang itsura kapitan na nakita mo, no? Kahit yung, isang mata ka. Mataba po siya ng kaunti at yung matangkad-tangkad. Tangkad. Matangkad. Tumayo ka nga kung matangkad ka. Okay. Mataba oh, hmm. ano ka. Mata ano ba height mo, Ente? Mababa ka. Kaya tingin mo siguro matangkad yung kaharap mo. O okay. nakaupo ka. Opo. ang height ko. Maliit lang po ako. Wala, wala natutunan vision. No. Yeah. Totally. Di, di, di Dr. Kate Apes. Wow. So hindi mo, ilang taon na, ilang taon mo na, kailan nangyari yung pagpunta mo sa Barangay Hall? Noong pong nakatakas po ako noong 2021. 2021? 2020 o 2021? 2021. 2021, nakatakas ka. COVID pa noon, lockdown pa noon. Opo. kumakas ka kasi ayaw mo na doon sa amo mo. Opo. Dumire bakit ka sa Kapitan Domerecho? Yung pong sabi ng, na, yung nasa lubungan ko po, yung kasi, yung nagtitinda po ng lomi doon, kasi kagawad po yon hindi ko lang po kilala ang lalaki, kagawad po doon. Pumunta ka sa barangay hall para ano gay magreklamo, isumpo? Opo, sabi po nung kagawad doon, o oh, pumunta ka muna sa barangay, i-report mo yan, dahil nakatakas ka at patik mo yung gamit mo. Tapos, nung nakaharap mo si Kapitan at narinig mo nag-usap sila, Pinauwi ka ni kapitan o sinundo ka ng amo mo? Sinundo po ako ng amo ko na laki. Sumama ka? I, opo. I sabi, iatid daw po ako sa Sakaya ng papuntang Mindoro. Uuwi ka na sana, pinapauwi ka. Hindi ka hinatid? Hindi po. Dinala po ako sa tindahan ulit. Kinulong ka? Opo, yun. Buhat nung pong galing ako sa barangay, hindi na po ako pinapalabas. Doon na lang po ako daw ako hindi sa Hindi mo na nakausap si kapitan? Hindi na po. Ito ngayon, na nabobosesan mo naman? Opo. Siya yung kapitan? Opo. Ano mo sabi mo ay kapitan nagkaharap nagkausap ba kayo ni kapitan noon? Ibisip po siya sa kausap. Hindi niya po ako inintindi. Hindi ka inintindi. Opo, busy po sa kausap sa cellphone. Eh sino nag-check nung gamit mo na sinabing checkan? -che Wala po. Ayun, walang sabi niya ipalilinis ka raw kasi maamos Upo, ka noon. Pinalinis, basta lang po pinaupo lang po ako doon sa may Parang school ng kinder. Hindi, ka. hindi ka binigyan ng face towel, pampunas, t-shirt. Hindi po. Ah, hindi ka pinaghilamos. Po. Langga maliit. Wala. wala po, wala po. Kapitan, wala daw paglilinis. Mr. Chair, paano nga po siya malilinisan po? Kaupo lang na, naman po niya na sinasabihan ko pa lang po yung aming barangay tanod na babae, dumating na nga po si Mr. Ruiz. Kinawagan mo raw? <laughs> Hindi po, wala po kung pangyayari tumawag po na, na Paano niya nalam? Paano nalam ni Mr. Ruiz na doon si Aling Elvis sa uh, barangay hall? Sinusundan na daw po yung pala ng kanyang amo at nakatakas nga daw po. At... Ay, paano nga malalaman ni Ruiz, yung pamilya Ruiz, na nasa Barangay Hall, pwede naman siya uh, ibang pinuntahan? Sinusunda na daw po yan nung amo niya. Kaya... Ay, mga say, pero... Ilang minuto? Nung pagdating ni Ma'am Elby at saka pagdating ng amo, ilang minuto ang pagitan? Siguro po wala pa pong tatlong minuto, sir. Oh, so, ibig sabihin, hindi sinusunda, may tumawag. Ay... I... At saka isa pa, of all places sa Barangay, bakit sa Barangay Hall pa siya pupunta? Hmm. Pwede naman siya pumunta sa ibang tindahan, pwede siya pumunta sa kanto kung saan saan pang pwedeng tambayan niya o sa paradahan ng tricycle kasi tumakas nga, di ba? Bakit hindi pumunta sa paradahan ng tricycle, paradahan ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Hindi ko po yung tinawagan, Ms. Ayan, Senator. kahit po... hindi nga, di ba? Logic lang to. Logic lang. Ang isang kasambay na tumakas, hindi usually pupunta sa barangay hall. Okay? Ang isipin ng mga amo na tumakas ang kasambay, pupunta yan sa sasakayan ng tricycle, sakay ng habal-habal, -habal, sakay ng jeep, o bus, doon pupunta. don dapat unang pinuntaan. Hindi, agad-agad pumunta sa barangay kasi may tumawag at ikaw yon Hindi po akong tumawag, Mr. Senator. Dan, pagkatapos nung uh, pagkakaharap nyo na inuuwi uli si uh, Aling Elbe sa kanyang amo, nagkaroon ka ba ng pagkakataon mag-follow up Pasyal doon. Okay na, Mr. Ruiz. O, so, kumusta na yung nagpunta sa atin? Anong kalagayan na niya? Ako bilang kapitan dito, ako yung ama ng barangay. Gusto ko malaman ang katatayuan ng maamos na nagpunta sa sa atin sa barangay. Ginawa mo 'yon? Ang alam ko nga po kasi, maganda naman po yung dating ni Jerry Ruiz, hindi naman po bastos. Pero maamos ka mo eh. Sina ang maamos, ang medyo magutin po sila na LB po talaga. Pero hindi ka na nag-follow up na, uh, na ama ng barangay? Kumusta yung nagpunta sa amin na Manong Jerry? Ah, nabihisa na ba yan? Ano bang ba kalagayan niya? Nakikita ko, parang bulag na. Walang ganon. Yun po ang hindi namin napalo. Kasi nga po, ang, ang, pa, ang paalam niya po sa amin talaga, naihatid na po sa pamilya. At sabi pa po niya, sa conception nga, ihatid. Yung sinasabi po ni Nanay LB. Ihatid ni Jerry sa pamilya. Opo. Oh, at, um... oh, so, hindi ka nagpalo up, Jerry. Naihatid mo na ba? Uh, yun po ang hindi na po. Sa Ay. to, uh, yun po Ay, talaga... kay patrol tayo, di ba? Wala po kami barangay patrol, lakad lang po kami at saka po so, po sariling motor lang. So wala nang wala nang pagpapalo up kung nakauwi o hindi. Nagtaka na lang kayo, magkakaharap kayo dito, nando ka po pala. Iyon po ang katotohanan, Mr. Chair. Talaga po ang alam namin na kauwi na yan. Kaya po, wala naman po dumadating sa barangay na para magreklamo po na may bugbogang nangyayari po doon sa kanilang tahanan. Yan na nga, magre so, sir Chairman, eh. Siguro ba si, pa nagrehistro pa to magboboto pa sa eleksyon ng barangay ito si, na ngayong ngayong ano September October san tan tulpo. Okay. Ulitin ko ulit. Eh, ibang question naman to. Palagi ikaw, kunyari ikaw sa sitwasyon niya. Madalas kang binubugbog ng iyong amo. And then nagkaroon ka lang pagkakataon na para makatakas. Pagdating mo sa barangay anong unang-una mong sasabihin? Kung ikaw si Mam Ma Elvi ito, ito, ito. Hindi, wag na sagutin mo sa akin. ulitin ko. Madalas ka nang binubogbog, sinasaktan, lahat na ginagawa sa'yo, untog ulo mo, tinutusok mata mo, etc., etc. And then, nagkaroon ka ng pagkakataon na makatakas. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Siyempre po, magre-reklamo po. Exactly! At yun ang ginawa niya. Nakinukontra mo ngayon, stupido. Hindi pa po nakakapagsalita po si Nana Elvin. Nakaupo lang po yan nung dumating po ako. Ang una ko po... Hindi, ikaw na mismo nagsabi. Ang una mong gagawin, kung ikaw si, sa sitwasyon ng Ma'am ay magreklamo galing na sa bibig mo eh. And that's exactly what she did. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma lahat na sinasabi ng Ma'am Elvin. Napaka sinungaling. Ang sarap i-contempt ito, uh, hindi, po, Mr. Chair. Hindi ko po tinawagan, Mr. Kasi, Director. it defies logic. Lahat na sinasabi, sinasabi, niya, it defies logic. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na nagtadad na, na ng pang-abuso at nagkaroon ng pagkakataon, yun na yung, kumbaga, nandun na siya, protektado na siya ng barangay sa akala niya, okay na siya, kaya magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba? Magreklamo. O sabi mo, umupo lang siya doon at wala siya sinabi. And, and, she had three minutes. Sabi mo, kung totoo sabi mo, three minutes, dumating amo. O, sabihin natin, siguro papalusot mo, eh nandun yung amo, natakot lang siguro siya. Pero she had three minutes na nandun, nakaupo lang, wala siyang sinabi. Imposible. Nandun siya. Tama yung sinasabi niya. Nagsusumbong siya kung ano nang pinagsasabi niya. Hindi niyo pinakinggan. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Di ba may pulis yung pinagsumbungan? Itong si uh, Master Sergeant Maria Eliza Palabay na dismiss kasi sinampan ng kaso ni Ma'am LB. Kasi kinampihan ni itong pulis yung amo. Parang ikaw din. Ikaw ang susunod na pasisibak namin. Nandito rin si... Uh uh, police officer uh, pala. Uh, Di ba? Na nasibak ka? Na transfer sir ng lugar sir. Kaya, Honor. O oh, ganun na. Na, na, na transfer ka. Nasibak ka. Yes, sir, Honor. Kasi nireklamo ka at nakita, may probable cause, yung reklamo ni Ma'am Elvie, uh, kaya ka na-transfer. Tama? O, oh, ka rin. Kaya lang ikaw hindi ko da dapat matransfer, dapat ikaw ay makulong o masibak sa serbisyo. In, in your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am LV. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo na uh, wag nang mag-report, i-report yung mga employer Kung hindi ay siya'y makukulong at mamamatapatain. Your Honor, personally po, hindi ko po nakakausap si LV po, Your Honor. Anyway, mamaya ka na. Ito yung chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana dadagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito. Naging pabaya ka talaga, Mr. Chair, I mean, Mr. Barangay Chairman. Totoo yan. Galing na mismo sa'yo, corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang una mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya. Mr. Senator, hindi nga po siya po nagre pa, hindi pa po, po siya umimik po, uh, Mr. Chair. Yan po ay talagang nakaupo. Ang una ko pong hakbang, sabi ko po, sa mga palinisan po, kasi nga po, madungis po. Hindi ko naman po kilala si Atelbi. Hindi ko po kilalang katulong yan ng mga Ruiz. Senator Turtul po, Senator Padilla. Tapos babalik ulit tayo doon sa ano ah, sunod yung kamaganak ni LB, tapos papunta tayo sa DOH and PNP. Apo Senator Padilla. Salamat po Chairman, sundan ko lang po yung tanong ni Senator Rafi. Kasi dapat automatic yung Chairman eh, pagka may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, di ba? Diba eh, eh, bakit naman lang pinakinggan mo lang yung amo lang hindi mo kinausap yung isa diba automatic yon pakikinggan mo yung dalawang partido Kasi ya po Mr. Senator wala naman maganda naman po yung dating ni Mr. Ruiz wala naman pong pang-anong pinwersa si Nanay LB na tumay Tuma, tumakas na nga. tumakas <laughs> eh, na nga eh. hindi nga po namin alam sir na may ganun nangyayari kay Nanay LB Kasi diba, sinabi ya, ka mo nung amo na tumakas Tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong... Para... Kaya nga, pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si nanay. Ay, hindi na nga po nagsalita. Sumama na rin po siya kay Mr. Ruiz eh. eh, eh pues, dapat tinatanong mo, di ba? Di ba tinanong mo dapat? Di ba, automatic yon pagka sa barangay, tatanungin mo yung dalawang partido. Di ba? Di ba, ano po yan? Yan ang SOP. Ay, yun po lang, sir, talaga naging pangyayari po sa barangay. parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo. Eh, ginawa ko po, sir, dahil... Hindi, eh, hindi, mo hindi mo kinausap. Di ba ang trabaho ng chairman, pakinggan mo yung dalawang partido? Ay, wala nga po sinasabi si sina Nana LB. Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba? Tinatanong po namin, hindi po siya... Tinatanong na mo po. si Nanay? Hindi po na, Imig. Nay, Tapos... tinanong, nay, tinanong ka ba, ni chairman? Tinanong kayo, nung nun kayo. So, hindi po. Ano lang? Basta lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, Chairman, pa-check po yung gamit ko. Baka po, sabi nila, nagnakaw po ako doon. Nagsalita ka po, Nay? Opo. Oh. chairman, nagsalita. Madami po kami doon, Senator, kaya po alam po ng lahat na may na hindi po nag -na po si Nanay LB. <laughs> Bakit pa sa tumakas kung hindi naman siya iipik, iimik, nandun na siya? Hindi nga po namin, sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pag pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay LB, talagang medyo madumi yung kanyang ano, katawan po. Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh. Ang ano dito, chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi, tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kay nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, chairman. Huwag mo akong ganun-ganun na -ganun sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.